Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng lollipop.
Ano po?
Tagilan po po yung lollipop?
Ah, piso?
Pabili nga po ng isa.
Isa. Ito po, oh. Bayad po ninyo.
Ito po.
Ayan. Ano pa po?
Wala na po.
Wala na po.
Ay, pabili pa po daw. Pabili pa po ng Bubble Dew.
Ano po?
Bubble Dew.
Ilan?
Isa po.
Isa lang.
Opo.
Ito po, piso.
Ito po.
Ayan. Ano pa po?
Wala na po.
Wala na po.
Ay, pabili pa po nga ng ano, ng Chokomani.
Ano pa po? Chokomani, ilan?
Isa po.
Piso.
Ito po.
Ano pa po?
Wala na po.
Wala na po.
Ay, pabili pa nga po ng ano,
Ano po?
Be Fresh.
Ano?
Be Fresh.
Ilan?
Isa po.
Ito po, piso.
Ito po.
Ano pa po?
Wala na po. Ay, pabili pa po ng ano, ng Mentos.
Wala na. Ano po?
Mentos.
Gintos?
Opo.
Ilan?
Isa po.
Isa lang, piso. Bayad mo.
Ito po.
Ano pa po?
Wala na po. Ay, pabili pa nga ng Bernuts.
Wala na po. Ano po?
Bernuts.
Barnats?
Opo.
Ilan?
Isa po.
Nasaan na yung Barnats? Piso.
Ito po.
Ano pa po?
Wala na po. Ay, pabili nga po ng stick O.
Wala na. Ano po?
Stick O po.
Ilan?
Isa po.
Ito po.
Thank you po.
Ano pa po?
Ito po.
Bayad. Ano pa po? Wala na.
Wala na po. Ay, pabili nga po ng ano, Snow Bear.
Ano po?
Snow Bear.
Snow Bear?
Opo.
Ilan?
Isa po.
Ano na to? Piso. Bayad.
Ito po.
Ano pa po?
Wala na po. Ay, pabili pa po ng ano.
Wala na. Nakakaloka ka! Nakakaloka ka! Kada tanong ko, sabi mo wala. Tapos pagtanong ko, meron na naman. May, kaya. Nakakaloka bata ka! Labas ka! Labas ka! Nakakaloka bata ka, ha? Pagkatalikod ko, sabi mong ito pa, nung nakaharap ako, sabi, hindi mo sinasabi kung ano bang bibilhin mo. May ganaan. Itong batang to, pag piso-piso, nakakaloka. Labas ka! Hindi ako sa'yo, ha?
Pabili po.
Ah, ano po yon?
Pabili nga ako ng yelo.
Ano po?
Yelo.
Yellow? Ilan po?
Oo. Tatlo.
Tatlo? Sandali lang po.
Yes.
Tatlo, no?
Oo.
Tatlo? Tatlo din.
Ito po.
Uy, ano ba yan?
Ayan, tatlong yelo.
Wala man lang hawakan.
<laughs> Kaya mo na yan!
Pwede i-plastic mo naman.
Nakakaloka kayo, ha? Akin na ibahin mo!
Utang ko muna, di mo, ginupit mo naman eh.
Nakakaloka ng babaeng to eh. Akin na ibayad mo! 12 lang!
Sige na, ilista mo na sa listahan ko.
May ganan! Nakakaloka! Lumayas ka!
Pabili po.
Ah, ano po yon?
Isa nga po sa palamig.
Ano po?
Sa palamig po, isa.
Isang palamig.
Opo.
Ayan. Ano pa po?
Yan lang po.
Ito lang po. 5 piso. Ito po. Bayad niyo po.
Ba't ang lamig?
Ano po?
Ba't ang lamig?
Malamang palamig yan! Nakakaloka ka! Pabili ng palamig, tapos sabi niya malamig. May ganan! Lumasa ka dito! Ang babae ito ah! Pabili ng palamig, kaya naman, hihila ko sa'yo, Ate Nena. Hello! Si Bernie Batin po ito, ang pinakamasungit na tindera sa social media. Ngayon po ay kasakasama ko po ngayon yung batang kasakasama ko sa aking mga videos. Ang pangalan niya po ay
Christian Ray F. Gambot.
Christian Ray F. Gambot. Christian, ilang taong ka na?
8 po.
8 ka na? Anong grade ka na?
Grade 3 po.
Grade 3. Uy, baka naman lagi ka nag-absent ha?
Hindi po.
O, anong favorite subject mo?
Pilipino.
Filipino? Nakakaloka naman. Bakit Filipino ang favorite subject mo?
Kasi para matuto sa ibang lingwahe sa Pilipino.
Matuto sa ibang lingwahe sa Filipino, nakakaloka ka. So ito na nga pala guys, si Christian po, matagal ko na po siya kasakasama sa aking mga videos. Ang dami pong nagre-request sa aking mga videos kung pwede nga daw pong isama ko po, i-reveal ang batang bumibili. Ayan, gusto niyo ba ng sample? Gusto mo ba?
Opo.
Sige, sample tayo ha. Kunwari, bibili ka na. Lights, camera, action!
Pabili po.
Ano po yun?
Pabili nga po ng puti na linalagay sa panty ni nanay.
Ano po?
Puti na linalagay sa panty ni nanay.
Puti na nilalagay sa panty ni nanay. Ano yun? Ano binibili mo?
Puti nga po na linalagay sa panty ni nanay.
Baka naman napkin. Tama ba napkin?
Opo.
Napkin naman pala eh. O, eto oh, sister.
Bakit po, sister?
O, bakit? Di ba pwedeng sister? Eh, sister nga maganda.
Hindi naman po si ate yun magagamit, si nanay naman po. Dapat mother.
Ay, nakakaloka. Ayaw ng sister kasi nga daw ang gagamit yung nanay niya. Hindi daw si ate niya. Nakakaloka. May ganon. Wala kaming ganon.
Meron nga po, nakita ko nga po kanina yung Yung panty ni nanay may dugo.
Ay, nakakaloka. Nakita niyo yung panty ni nanay niya, may dugo. Anong kulay?
Kulay puti.
Kulay puti yung dugo. Ano yun? Nakakaloka tong batang to, ha? Kung ano-ano mga nakikita mo. Tong ano na to, ha? Kamusta ka naman?
Okay lang po.
Oy, ang dami-dami mo mga fans, ha? Ang daming mga nag-aabang sa'yo. Anong gusto mong sabihin sa kanila?
Thank you po sa pag-aabang ng mga video namin ni Ninong Bernie.
Oy, masaya ka ba na lagi tayong gumagawa ng mga videos?
Opo.
Oy, mabait ba si Ninong?
Opo.
Oy, anong binibigay ni Ninong sa'yo? Kailan kayo, ano yung last na pinuntahan ninyo?
SM.
Oh, anong kinain mo doon?
Jollibee.
Jollibee, taray, nabusog ka ba?
Opo.
Nag-enjoy ka ba? Eh, kailan birthday mo?
Opo. March 31, 2015.
Ay, oo nga pala, ka-birthday mo pala yung nanay ko, no? Di bale, sa Pasko, anong gusto mong regalo? Oh, anong gusto mong regalo sa Pasko? Malapit ng Pasko, sabihin mo na. Ano? Nag-iisip ka muna? Sabihin mo na lang sa akin? Mag-iisip ka muna. Sige ha, habang nag-iisip ka, bigyan kita ng mga 20,000 years. Oo, balikan mo ako kung ano gusto mong regalo, okay? Barbie, gusto mo ng Barbie? Taray, ayaw ng Barbie, pera. Ay, ayaw din. Eh, itatanong ko lang, no? Magkano yung binabaon mo sa ano, pag pumapasok ka sa school?
20.
20,000?
Hindi po.
Anong 20?
20 pesos.
20 pesos? Nakakatuwa naman. Ano binibili mo sa 20 pesos?
First prize tapos palamig.
Fresh fries? Nakakaloka yung fresh fries. Yung palamig ba, malamig o mainit?
Malamig.
Malamig, nakakaloka. Pwede bang pasample ng ano, tin-tin-tin-tirona? Okay, lights, camera, action.
Sige po. Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng Tintin-Tintirona.
Ano po?
Tintin-Tintirona.
Tin-tin-tin-tin-tirona. Anong salita yon? Chinese, Japanese, Korean, Uzbekistan, Turkmenistan. Anong binibili mo?
Yung ulam.
Ano po?
Yung ulam.
Ulam na?
Nakalagay sa lata.
Nakakaloka tong batang to. Tin-tin-tin-tin-tin-tin-tirona. Sentyero to na yon. Tong batang to, ha? Kung ano mga binibili niyo dito. Ilan?
Isa po.
Ano pa po?
Sukli ko po.
Iyan ka na naman si Sukli-Sukli. Wala ka pang binibigyan ng bayad. Nangingi ng sukli. Meme, gano'n. Sino nag-utos sa'yo?
Si nanay.
Asa ba yung nanay mo?
Nandoon namamalo.
Namamalo. Ba't kanya pinapalo?
Hindi niya ako pinapalo.
Ano nga? Sabi mo, pinapalo ka.
Yung pag bumibili ako dito sa tinda niyo, tapos ang tagal-tagal niyo, papaluin ka daw niya.
Sino papaluin niya? Ba't ako papaluin?
Ikaw po. Eh kasi ang tagal-tagal mo daw po.
Eh, paano kasi yung binibili mo, hindi ko naiintindihan. Nakakaloka, kailangan ko pang mag-google. Di ba? Anong salita kasi yon? Itong batang to, nakakaloka. O, malapit ng Pasko, ha? Pag-isipan mo kung anong gusto mong regalo. Minsan-minsan lang ako nagtatanong. Sabihin mo na, wag lang house in lot. Baka mamaya maghanap pa ng girl. Oy, wag ka muna, may boyfriend ka na?
Wala Pa po.
Oh, wag ka muna mag-girlfriend ha. Pero may girlfriend ka ngayon. May crush. Uy, sis! Baka may girlfriend ka na ha.
Wala po.
Oh, wag ka muna mag-girlfriend hanggang 2029. Okay?
Opo.
Oh, mag-promise ka. Ay, hindi pala. Hindi, hindi.
Hindi po.
Ako mag-girlfriend hanggang 2099.
Ako mag-girlfriend hanggang 2099.
And I. Sabi mo, and I. Gayahin mo yon. And I. Ay, ayaw mo? Bakit? Di ba thank you, gano'n.
Alam ko na yon.
And I. Thank you, kamo ganon. Sige na ah. Nakakaloka. Labas ka dito ah. Itong batang to. May ganon. Sabi mo nga.
Mama, may ganon?
Love mo ba si Ninong Bernie?
Opo.
Oh, bakit mo love si Ninong Bernie?
Kasi po ano, mabait po kayo sa akin.
Oy, taray, crush mo ako?
Di po.
Hindi po. Bakit mo ako mahal? Kasi ninong mo ako.
Opo.
Nakakaloka. Me, ganon, elet. Taray. O sige na, magpasalamat ka na sa mga viewers at mga followers mo at mga sumusuporta sa'yo.
Salamat po sa mga viewers namin ni Ninong Bernie sa pati na din po sa mga nagsusuporta din po sa amin.
Oy, nakakaloka. Ayan po, muli po, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga patuloy pong natutuwa, natatawa at nakaka-appreciate po sa aming mga videos. Happy ka?
Opo.
Muli po, ako po si Bernie Bati ng nakakaloka at pinakamasungit na tindera sa social media na nagsasabing, to God be all the glory. See you po sa ating next na vlog. O, magpabi ka na.
Bye po.
Bye everyone. Ganon! Nakakaloka itong batang to. Mwah, mwah, mwah.